Guys, magandang tanghali. At ito ay good morning pa pala, no? Wala pang alas 12. Ito, panibagong vlog tayo guys, no? So ipapakita ko sa inyo guys yung aming pila dito. Ayan, mahaba. Medyo matumal mga kaidol, no? So intro muna tayo. DTC Toda. Ayan, medyo mainit ngayon mga kaidol, no? At hindi pa naman ramdam yung init talaga. Medyo malamig pa lang. Yun, yun, yun. May busina pa. <laughs> Lakas ah. Ayan mga kaidol. Sa hirap ng biyahe, ito yung nabili kong ulam guys, no? Pakita natin yung isda dito na tumpok. Ayan. Guys, ito, bili na kayo dito, no? Ayan. Ayan, itong tumpok na to guys ay 50 pesos. Ayan. Sarap ito guys. Ito yung binili ko guys, itong ano, maliliit na isda. Ayan.
50 ka mo, ito
Ito 50 pesos po itong lahat na to na nandito sa banda rito. Ito 100 pare, no? Ito 100 guys, no? Ayan, ayan, ayan. Ayan, 100 mga kaidol, no? 100. Sarap ng ulam mga kaidol, no? Ito bangos, masarap ito ang paksiw. Sinubukan ko itong iulam guys, no? Ayan mga kaidol. Dito lang po ito sa Roberto Market, guys. Bili po kayo. Asan na yung ano, ayan. Mga sariwa mga kaidol, no? Ayan, ayan, oh.
Yelo, oh.
Ayan mga kaidol. <laughs> Panoorin mo ba? I-subscribe mo na rin ako, ha. Wow.
Ano pangalan niyo, boss?
Dong Vlogs sa ano?
Dong.
Dong Vlog.
Dong Flag.
Oh, Dong Vlog Victory. Ano probinsya mo, kaibigan?
Dong Flag. Arayat.
Taga Arayat pala si kaibigan. Ayan, nakita nyo. Shout out ka sa mga taga Arayat.
Rapper ng Valenzuela.
Ayan.
Boss Luis.
<laughs> Oh, yun.
Freestyler ng Valenzuela to.
Oo. Ayan mga kaidol, no?
Ako nagrarap ako, di pa sumasahod.
Hindi ka pa sumasahod? Sa ano, YouTube ka rin?
Hindi ko tinutuloy eh.
Sa YouTube ka rin?
Ha?
Sa YouTube?
Hindi. Sa Reels lang.
Ah, sa Reels. Tuloy mo lang. Tuloy-tuloy lang.
Tuloy ko lang.
Oo, tuloy-tuloy lang. Ayan mga kaidol, paano mga kaidol, short videos lamang ang aking gagawin. At punta na tayo sa aming pilahan. Ayan.
Haba pa rin guys, no? Okay, na tricycle pa lang. Tiyaga-tiyaga lang din, kikita rin, no? So paano mga kaidol, hanggang dito na lang, bye-bye na.